Samantala, iba't ibang proyekto na bahagi ng Build Better More program ng Administrasyong Marcos Junior ang pinasinayaan para sa mas maunlad na Hilagang Mindanao. Ang detalye sa report ni Jap Regala.
Ilang proyektong pang-imprastruktura at agrikultura sa Misamis Oriental na pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang inaasahang maghahatid ng siglang pang-ekonomiya at mas mataas sa produksyon sa buong Northern Mindanao. Ito ay bahagi ng Build Better More program ng kasalukuyang administrasyon. Una na riyan ang Port Operations Building na bahagi ng four hundred thirty point three million pesos na Balingoan Port Expansion Project sa Balingoan sa Misamis Oriental. Layo ng proyekto na mapagaan ang biyahe at mapasigla ang turismo at kalakalan. Ito'y mayroon kapasidad na five hundred passengers, malaking pag-angat mula sa dating one hundred fifty. Kabilang sa makabagong pasilidad ng terminal ay ang maluwag na lounge, all-gender restrooms, libangan para sa mga bata at prayer room. Mas pinalawak din ang lugar para sa mga kargamento at nadagdagan ng roro ramps na ngayon ay kayang tumanggap ng lima hanggang anim na barko ng sabay-sabay. Magsisilbing koneksyon ng naturang port sa pagitan ng iba't ibang isla sa Hilagang Mindanao. Samantala, nanguna naman ang Pangulo kasama si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa pamamahagi ng mahigit five hundred fifty million pesos na halaga ng agri-support sa Balingasag sa Misamis Oriental. Makikinabang sa benepisyong hatid nito ang mga kooperatiba at lokal na pamahalaan kung saan makakatanggap sila ng mga makinarya at gamit. Kasama na rin dito ang ninety point eight million pesos na farm-to-market road sa Naawan. Isa rin sa mga proyekto ang three hundred fifty million pesos na Integrated Coconut Processing Facility na may posibilidad na magtataas ng halaga ng nyog mula walo hanggang siyam na piso tungo sa labing-anim hanggang labing walong piso. Isang rice technology na may halagang halos walumpu milyong piso ang ibinigay ng D A sa Misamis Oriental sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F. Kasabay nito ay nilunsad din ang Rice Processing System two sa tulong ng First Community Cooperative para mapabuti ang ani at mabawasan ang post-harvest losses. Patunay lang na layunin ng pamahalaan na mapaunlad ang Hilagang Mindanao sa pamamagitan ng mga hakbang na ito. Gayon din ang mas mapabuti ang ugnayan ng mga komunidad, pag-angat sa buhay ng mga magsasaka at pagsulong tungo sa tunay na kaunlaran. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, CongressNews.